Ayan po, nagigisa po tayo ng nagigisa po tayo ng luya, sibuyas, bawang. Ayan. Medyo papupula-pulahin lang po natin ito. Ayan po, oh. Mekos-mekos lang. Mekos-mekos. Ayan po. Ayan. Mekos-mekos. Pahinaan natin apoy kasi um, manipis lang po itong lutuan. Madali lang po siya masunog yung pinaka lutuan. Ayan. Ayan, malapit na. Namumula-mula na ng konti. Ayan, aba, ayun, nangangamoy na. Bango na siya. Ayan. Ayan po. Ito naman po. Ilagay po natin ito. Ayan. Yan, manok po yan. Ayan po, pahinang manok. Ayan. Mekos-mekos po natin. Medyo madilim lang po dito. Ayan po. Magme-mekos-mekos po tayo. Ayan po. Bye-bye po. Bye-bye.